Ay nako guys, si Mhica, hindi man naliligo yan. Pagkasama ko. Ewan ko ba, ay, gaganyan-ganyan pa naman. O, tingnan. Oh, Mhica, anong amoy mo? Ngee! Ang puti-puti niya, pero kung aamuin mo, ang baho. Ngee! O, Mhica, kailan ka maliligo?
Mamaya.
Mamaya. Mamaya, tapos hindi ka naman totoo naliligo.
Oo nga.
Maraming mamaya.
Sigurado kang mamaya, mamayang bukas o mamayang susunod na bukas yan.
Mamaya nga.
Mamayang totoo.
Oo nga.
O, baka naman kapag naligo ka naman, para kang manok.
Hindi.
Yung niluglog lang yung sarili niya, tapos tapos na. Hindi naman talaga inaalis yung baho sa katawan. Ano ba yan? O ano, Mhica? Sure ba yan?
Hmm.
Sure ah? Gaano ka ka-sure? Mga anong oras ang pagligo?
Maya mga ano, 11.
11 ng umaga? Aba, 11 daw. Mamaya na, magluluto ako.
Ah, dahil malamig-lamig, kaya takot sa tubig.
Malamig-lamig. Sa bagay. Ito naman si Dara ko, parang natatakot din ito ata sa tubig eh.
Uy, kahit sa ligo ko di maligo, wala akong amoy.
Ah! <laughs> Walang ganon!
Mabango ako.
Akala mo lang yon. Hindi ka rin nagpapalit ng panty nun, no?
Ah, nagpapalit naman.
Uy, sabi ni ano, dati ni Malo, hindi ka daw nagpapalit.
Dati, ngayon nagpapalit na.
<laughs> Nabuko ka, hindi ka nagpapalit ng panty.
Araw-araw. Nagpapalit na.
Pero dati, hindi ka nagpapalit ng isang linggo, no?
Hindi, sayang kasi yung sabon eh.
Ha? <laughs> Natawa si Mhica sa'yo. <laughs> Ay, nako! <laughs> Sayang daw yung sabon, guys. Grabe. <laughs>
Naalala ko kasi dati, hindi ako naliligo.
Oh.
Tapos sabi ni mama ko sa akin, sabi ni kuya ko, kaya daw di ako naliligo kasi sayang yung sabon. Sabi ni mama ko, sige bigyan kita yung isang ano, yung pang isang linggo.
Oh.
Kada maligo ka, ubusin mo yung isang van.
<laughs> Oo, guys, dati talaga si Darang Gloria nung nakatira sa may Bamban. Itong si Tita Gloria yan, oh, ayaw umarap, oh. Yan, si Tita Gloria, oh, yan, umarap na. Isang linggo siyang hindi naliligo, pati pante, hindi pinapalitan.
Wala naman nagkikiss sa akin eh.
Ay, kahit walang mag-kiss, ha. Kasi yung isipin nyo, guys, yung ano, yung pagliligo, ano yun eh. Ah, kalinisan sa katawan yun eh, di ba? Hygiene. Grabe, ah. Uy.
Oy, nagpapalit na ako ngayon. Marami kasing nagbigay ng panty sa akin.
<laughs> Marami na daw panty. <laughs> Ay, nako.
Opo, konti lang.
Pero dati talaga hindi ka nagpapalit, no?
Oo, eh,
Ano nangyayari sa panty mo nang paano mo nilalaban?
Eh,
Kapag, kunwari, isang linggo na yon, di ba? Pero pag papalitan mo ng totoo, paano yon? Hindi, walang ano, yellow-yellow. <laughs>
Wala kasi wala naman nabasa eh.
Walang basa talaga?
Oo.
O anong amoy nun? Kung isang linggong hindi mo pinapalitan.
Bagoong.
Aray! <laughs> Bagoong daw! <laughs> Hindi siya makaharap sa bagoong niya. <laughs>
May bagoong.
Ay, nako guys, ano ba to? Ba't ganyan yung mga kasama ko dito? Tinatamad maligo. Isa pa to. <laughs> Ay, grabe. Itong mga kasama ko dito guys, grabe ha. Hindi talaga naliligo, eh, hindi ko alam, no. Di ba tayo, kahit na malamig ang tubig, kahit malamig ngayon, siyempre maliligo ka. Kasi kapag naliligo na tayo, yung tubig parang umiinit na. Kunwari, umpisahan mo sa buhok. Lalagyan natin ng, siyempre magsha-shampoo tayo, tapos lalagyan natin ng keratin o cream silk, pwedeng ganon. O patatagalin natin sa buhok natin yon. O habang na tumatagal, unti-unti nating nasasanay yung katawan natin sa malamig hanggang sa tuluyan na tayong maligo talaga, 'di ba? So, hindi naman ibig sabihin na akala mo malamig, malamig na yung tubig pag naliligo ka. Umiinit ang tubig pag naliligo tayo, guys. Ayun, guys. Huwag tayong gagaya sa mga kasama ko dito na hindi naliligo. Yung, yun, oh, yun. Tapos yung isa pa, ito. Ito, yung mga kasama ko dito. <laughs> Guys, maligo kayo. Thanks for watching, guys.